Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago natin simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa 15 pagkain na halos walang expiration kung tama ang pag-iimbak. Uulitin ko guys, halos walang expiration kung nasa tama ang pag-iimbak. Number 1, puting asukal. Walang tumatagal na bakterya dito basta't tuyo at sealed. Safe kahit dekada pa. At ang pangalawa naman ay ang asin o salt. Natural preservative, walang expiration. Rock salt o iodized, parehong matibay. At ang pangatlo naman ay ang pulang asukal naman ito. Kung sealed at hindi rin nababasa, tatagal din ng taon. At ang pang-apat naman, white rice, kung ito ay nakasealed, no? Sa vacuum container, pwedeng tumagal ng 20 hanggang 30 taon ayon sa obserbasyon. So yan po guys, na tumatagal ito ng 20 hanggang 30 na taon kapag ito ay sealed at nakalagay sa vacuum container, no? So yan po ay ang white rice. At ang panglima naman natin ay ang tinatawag na honey o pulot, no? Tumitigas man pero hindi panis. Painitan lang at okay na ulit. So ibig sabihin ang honey o ang pulot, no? Kahit daw tumitigas siya, kapag ito ay napainitan at naging okay ulit, kumbaga, no? Yan po ang honey o pulot. At ang pang-anim naman ay ang soy sauce o toyo. Mataas ang asin at meron siyang self-preserving. Kasi sa taas ng asin doon sa soy sauce, siya na mismo, sarili niya na, napipreserve na niya, no? So yan po ang pang-anim, ang soy sauce. At ang pito naman, ang suka o vinegar. Distilled or apple cider vinegar, hindi napapanis. So ibig sabihin guys, ang suka o vinegar hindi siya napapanis. At ang pangwalo naman ay ang baking soda. Tumatagal ng dekada kung dry at nakasil. Alam niyo yung baking soda guys, no? Di ba? Yung puti ang ano niya, kulay, at saka kahit saan yun, maraming maraming hundreds ang pwedeng magamit doon. Pwede mo siyang pang toothbrush, pwede mo siyang panglinis, no? Maganda po yung baking. Parating meron kami niyan sa bahay. 3 kilos ang binibili ko niyan sa ano, Sa anong tawag dito? Sa tindahan, kumbaga. So, yan po ang pangwalo, ang baking soda. At ang number 9 naman ay ang cornstarch naman ito. Basta walang moisture. Ulitin ko, basta walang moisture. Okay kahit matagal. So, ang ibig sabihin, tumatagal din ang cornstarch basta magandang pag-imbak at walang moisture. At ang pangsampu naman ay ang instant coffee. Shelf stable po siya, pwedeng tumagal ng taon. So, ang instant coffee, yan, mahilig tayo dyan sa kape. No? So, yan po yung pang-10. At ang pang-11 naman is ang munggo o dried beans naman ito. Hanggang 30 years ang shelf life kung tuyo ang storage. So, ang ibig sabihin, pwede mo yung pag maganda yung imbak niya at tuyo yung storage ninyo na pinaglalagyan, so aabot ayon sa obserbasyon guys, aabot ng 30 years, no? Ang galing naman. So, yung number 12 naman natin ay ang dry pasta naman ito. Nakasil at tuyo. Pwede pang 10 taon. So, ang dry pasta pala, kapag yun na nga, nakasil at tuyo, pwede pang umabot ng 10 taon. Yan po. At ang number 13 naman, hard liquor naman ito. Vodka, whiskey, rum, walang expiration. Siguro guys, ito totoo talaga ito, no? Dahil halimbawa dito sa Japan, merong anong tawag doon, yung red wine, no? Merong mga naiimbak na mga red wine na ang mamahal na halos 100 years na siya. Totoo po ito guys. Ngunit, napakamahal po niya dahil lalong sumasarap yon. So, talagang totoo talaga na ang liquor, no? O, ayun na nga, yung vodka o yung anong klase, whiskey ba yan o rum, no? So, yan po, pati na yung red wine. Kaya yan po ang hard liquor. At ang number 14 naman, ang cocoa powder o tablea naman ito. Yung tablea naman siguro, yun yung inano nila, yung parang giniling tapos naging parang parang yung tumitigas na ginagawa nila, yun yun. Matagal din yun. At saka yung cocoa powder naman ay inano naman yun, naging powder siya. So matagal bago masira, basta't dry and sealed din siya. So yan din ang ikakaganda niya. At ang panglas naman natin, mga dilata.
no? O canned goods naman ito. Ito naman talagang matagal talaga ito. Nasa, halimbawa, yung corned beef, sardines, tuna, tumatagal ng 2 hanggang 5 taon. Yan po guys, ang mga dilata. Merong mga dilata talaga na matagal. Kaya sa mga pang-emergency, ano, kagaya dito sa Japan, para halimbawa dahil maraming lindol dito, merong iniimbak, no, na mga naka-storage na mga pagkain. Yun na nga, na halos matagal ang expiration. Yan po guys, totoo po ito yung mga canned goods, no? So tumatagal siya hanggang 2 hanggang 5 taon. Ngunit ito na, may questionable naman. Pero baka magtaka ka naman, no? Bakit may mga expiration date pa rin ang mga packaging? So, number one ang dahilan. Nasa regulasyon ng gobyerno na required talaga ang expiration o best before. Di ba nakalagay doon na best before gamitin sa ganito? So, kahit matitibay pa na pagkain. Uulitin ko, bakit may mga expiration talaga din? Nasa regulasyon ng gobyerno na required ng ang expiration o best before kahit matitibay pa na pagkain. Kahit yung sinasabi ko dito. So, ang ibig sabihin, talagang required po siya from government. At ang pangalawa naman, kahit hindi pa masama sa katawan, maaaring magbago ang lasa, amoy o texture. So, kaya nilalagyan ng petsa para alam mo kung kailan ito ang best quality. So, ang ibig sabihin, merong ano dyan na ito ang pinaka the best na masarap siyang kainin. So, yun yun, no? Para alam natin ang best quality niya. At ang pangatlo namang dahilan, para iwasan ang sisihan. Kung may masamang mangyari, may legal protection ang mga manufacturer. Kung may date at sa label naman niya ito. So, ang ibig sabihin, kapag nalagyan nila ito na, oh, kailangan kainin ito sa within 1 week, sa isang linggo lang ha, halimbawa. So, ibig sabihin, kahit man anong halimbawa may mangyari, may legal protection ang mga gumawa noon. Ang ibig sabihin, nakasaad naman dyan, bakit mo pa kinain? So, ang ibig sabihin yun guys ha, para iwas ang sisihan. At ang panglas naman, ito nakakatuwa, business strategy naman ng iba ha.
Mas madalas tayong bumibili kapag may expiration ang nakalagay, pampabilis ng benta kumbaga. So meron din yan na ganong klase, no? Pero hindi naman siguro pangkalahatan. So yan po guys, ang 15 mga pagkain na tumatagal, no? Ang kanilang shelf life na tinatawag. Pero guys, ang impormasyong tungkol sa mga pagkain walang expiration date ay hindi nangangahulugan na ligtas ito para kainin sa lahat na oras. Ang pagkain ay maaaring mawalan ng kalidad at kaligtasan sa paglipas ng panahon. Kaya't mahalaga pa rin ang tamang imbakan at pagsusuri bago ito kainin. Kumonsulta sa eksperto kung may alinlangan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!